Ah, love. Okay ka lang.
Oh, Charles! Ano to? Ano ginagawa niyo dito ngayon?
Ah, Mami, pwede bang dito muna kami tumira? Kasi medyo nahirapan ako ngayon eh.
Dito? Sa bahay?
Opo.
Bakit?
Eh, may pinag-iipunan pa kasi ako, Mami. Okay lang ba na dito muna kami mag-asawa?
Anak, syempre, ikaw okay lang. Dito ka, doon ka pa rin sa kwarto mo. Pero si Virgo, hindi ba pwedeng maghanap na lang siya ng malapit dito? Merong bakanting room dyan sa kabilang street.
Mami naman, okay ka lang? Pinarinig mo pa talaga sa asawa ko. Mami, kasal na kami. Nakikiusap lang ako sa'yo ng maayos. Hindi naman ibang tao to eh. Asawa ko to, Mami.
Hindi naman sa ganon, Charles. O sige, pagbibigyan ko kayo. Um, papayag ako, pero dapat tumatulong si Virgo dito sa bahay.
Wala pong problema. Marunong naman po ako sa gawaing bahay.
Sigurado ka? Tutulong ka dito?
Sige na, Mi. Okay lang yan. Marunong naman to sa gawaing bahay eh.
Sige. Ah, uh, Marimar?
Yes, ma'am.
O Marimar, total, di ba nagpapaalam ka sa akin nung isang linggo? Gusto mo umuwi ng probinsya nyo?
Yes, ma'am. Opo.
Pwede ka na mag, uh, umalis ngayon, magbakasyon ka na para makasama yung pamilya mo. Total, meron namang gagawa ng mga gawain bahay.
Talaga, ma'am?
Oo.
Naku, ma'am. Maraming maraming salamat po.
Sige, sige. Mag-ingat ka.
Thank you, ma'am. Ah! <laughs>
Oh, so, paano, Charles? Mauna na ako. O, Virgo, alam mo na yung mga gagawin mo dito, ha? Pwede mo na umpisahan ngayon kasi pinapaalis ko na si Marimar. Maiwan ko na kayo.
Sige po, Mi.
Okay?
Ah, love.
Alam mo, pakiramdam ko hindi naman ako welcome sa bahay niyo eh. Baka mag-away pa kayo ng nanay mo.
Love. Pasensya ka na kay Mami. Eh, ganun talaga yun eh. Pero, love, pakisamahan mo na lang. Alam mo naman, di ba, na may inaantay akong malaking komisyon. Huwag kang mag-alala. Pag nakuha ko yun, lilipat agad tayo. Sorry, love, ah. Ah, love. Nga pala, pasensya ka na. Alam ko naman bawal sa yung pagkain eh. Isa pa, walang gatas. Ah, teka. Meron akong na naipong pera dito eh. Ah, bili mo yung mga pangangailangan mo, ha?
Thank you, love.
Oh, tamang-tama. Akin na to. Ha?
Eh, mami, may pangangailangan din naman yung asawa ko.
Ay, wala akong pakialam. Ito na yung bayad ng asawa mo sa pagtira dito. Hindi naman libre yung pagtira niya dito, Charles. So, gagamitin ko na to para sa pambayad natin dito sa bahay. Sa kuryente, tsaka sa tubig. Okay?
Sige po.
Oh, Virgo. Mapambahay ka pa.
Nga pala, Mami. Ano kasi, ako na mismo nagpatigil sa kanya sa pagtatrabaho. Kasi pinagbawalan siya ng doktor, baka hindi siya mabuntis.
Ano ba naman yan, Charles? Wala ka na nga halos kinikita sa trabaho mo. Pinatigil mo pa yung asawa mo. Ano, napakabatugan ba nitong asawa mo?
Mami naman, nakikinig ka ng asawa ko.
Eh, totoo naman eh. Wala kang pakialam.
Annyeong. Hi, Mom. Hi, Kuya Charles.
Hello?
Hello.
Halika na, Charles. Sumabay ka na sa akin. Papasok na tayo.
Ah, love, mauna na ako ah.
Hmm?
Good morning, Sarina. Kain ka na.
Don't talk to me. Eh, hindi ako nakikipag-usap sa may hirap. Katulad mo.
Uy, Sarina, grabe naman to. Ako nga mahirap eh. Tsaka, bad yun. Huwag mo rin uulitin, ha?
Okay, go. Bye!
Ikaw ha, huwag mo uulitin yun. Bad yun. Oh. Sige, kumain ka na.
Hi.
Ikaw ha, napaka-bad nun. Hindi yung maganda.
Eh, ayoko sa kani.
Ano gusto mo? Ito ng batang to. Kapili. O, ito, talbos.
Ay!
O, ayaw mo kanin, talbos. Diet ka?
Ate, ano yan? Pang mahirap yan. Ew!
O yan, paborito mo to, di ba? Fried chicken.
Ate, di na yan mainit. Tingnan mo.
Sige na, initin ko na. Ate ba?
Hmm? Hintay ko yung pagkain.
Francis po.
Bihira ka talaga, ti. Ano ba ginagawa mo dito sa Manila? Ang pangit-pangit ng buhay dito. Eh, mas maganda pa nga buhay mo sa probinsya eh.
Francis, may asawa na yung ate mo. Natural, sasama ako sa asawa ko. Kuma naman.
Ano?
Puro ka na lang asawa mo.
Oh my goodness! Sino yung bisita mo? Ah, Diyos ko naman, Virgo. Unang araw mo sa bahay na to. Meron ka ng bisita kagad. Sino ba to? Mukhang hindi pa naliligo to ha.
Aba, kung makapagsalita ka, ang gaspang naman ng bunganga mo.
Pinapasok mo sa bahay ko? Francis! Oh, Francis!
Di mo ba alam? Naligo na ako kahapon. Ngayon nag-absent lang ako ngayon eh.
Ay, ano ngayon?
Te, pagsabihan mo to, sino ba to?
Ay, ano ngayon? Sino ko? Ako may-ari ng bahay na to. Ikaw, sino ka?
Aba,
Pwede ba umalis ka nito? Virgo, paalisin mo na to kung sino man to.
Teka lang. Mami, ano naman to?
Oh, naku, buti Charles, dumating ka. Etong asawa mo, unang araw sa bahay na to, may bisita na kagad. Tingnan mo yung tsura, oh. Mukhang nanlilimahid. Pwede ba paalisin niyo na to?
Teka lang, Mi. Bisita ng asawa ko yan eh.
Wala akong pakialam. Tignan mo itsura niya.
Kuya, Mom's right. Yung bisita ni Virgo, so rude. Di man lang siya nagpapaalam na magdadala pala siya ng bisita.
aba, teka lang. Kanina pa ako dito, hindi pa ako nagkakape. Ito mo, kung ano-ano pinagsasabi.
Umalis ka na dito.
Teka lang ah.
Ngayon din.
Teka lang, teka lang. Mabuti pa umalis ka na. At ikaw, mag-usap ka tayo sa kwarto.
Ate!
Ay.
At ikaw, ayoko na dadatnan pa kita dito paglabas ko. Umalis ka na. Bukas ang pinto. Hindi ka na.
Kala, mga tao talaga eh.
Ano yun, ha? Ha? Ano yun? Napakabastos ng bisita mo! Magulang ko yun, oh! Binabastos ng bisita mo! Sino ba yung lalaking yun?
Inaaway mo ba ako? Ha? Kapatid ko yun! Ha? Yung nanay mo at yung kapatid mo bastos! Alam mo, pagod na pagod na ako! Bakit ba lagi na lang kayo ganito sa bahay na to? Alam niyo kung ayaw niyo nandito ako, aalis na lang ako. At kung hindi ka sasama sa akin, sige, maghiwalay na lang tayo. Tabi! Wala nang ginawa tama sa bahay na to. Lagi na lang yung nanay mo yung papakinggan mo!
Love.
Ano?
Love naman. Love. Sorry. Sorry kasi hindi ko sinasadya. Hindi ko sinasadya na nagalit ako. Hindi ko sinadya na hindi kita pakinggan. Hindi ko alam eh. Sorry pero alam mo kung gaano kita kamahal. Alam mo hindi kita kayang tiisin. At isa lang sigurado ako. Ikaw yung gusto kong makasama. Kaya, patawarin mo ako. Love. Love, sorry. Ikaw yung pipiliin ko.
Kung ako yung pipiliin mo, umalis na tayo sa bahay na to.
Oh, tama ka. Tama ka. Sorry. Tara.
Francis.
Ah, Bayaw. Pasensya ka na. Nabigla ako kasi kanina eh. Hindi ko pala alam na kapatid ka ng Virgo. Sana maintindihan mo ako kasi nasagot-sagot mo yung mami ko eh.
Pagpasensya mo na ako, Bayo. Ganito lang talaga ako magsalita. Pero hindi ako galit.
Hindi, Bayaw, ah, kasalanan ko. Saglit lang ah. Ah, mami! Mami, halika nga rito.
Oh, bakit nandito pa to hanggang ngayon?
Sige, maupo ka.
Sabi mo, Charles.
Ah, mami, di ba? Total, di ba? Hindi mo naman gusto nandito si Virgo.
Oo.
Uh, mas mabuti na lang na umalis na kami. Okay lang. Magsama kami kahit maliit yung bahay namin kaysa naman di mo pakisamahan yung asawa ko.
Hindi kita pinapaalis, Charles. Yung asawa mo lang.
Nga pala, Bayaw. Kaya pinuntahan ko yung ate ko. May papamana sa kanya si Tatang na farm. Tsaka yung mansyon. Kasi ako, aalis na ako papuntang U S. Mag-happy-happy muna ako.
Teka lang. Love, bakit di mo naman sa akin sinabi na mayaman ka pala?
Hindi naman kailangan ipagkalat yun eh. Tsaka, minahal mo ko kung ano yung nakita mo sa akin.
Dito na lang kayo. Pwede naman kayo magstay dito sa amin eh.
Oo, ate.
Para sama-sama tayo dito.
<laughs> Nako, hindi na po. Mabuti po na maghiwa-hiwalay po tayo hanggang may natitira pa po akong respeto sa inyo. Ah, sige na, Francis, tara na. Alis na tayo, love.
Ah, Mami. Pasensya na kayo ah. Pero mas kailangan na namin umalis. Love, tara na.
Tara na, Francis.